Yo, my man, Barbara Vlog, shout out!
Anyway, itong aklat na to eh, nilimbag. Sino naglimbag? Ewan ko, ito si Ramon daw, si Ramon. Ito yung, tignan niyo yung title niya, no? Para sa mga deboto, para sa mga nananampalataya ng mga Katoliko sa Piyesta ng Quiapo. Ayan, ito, tignan nyo ah. Actually, ang ganda ng nasa loob nito. Pag nakita niyo paano nabubuhay yung mga tao sa Quiapo. Ayan, nilimbag ni Ramon to. Si Ramon, ah, kilala niyo si Ramon? Si Ramon niya. Ayan. O, Piyesta ng Quiapo. Maganda tong aklat na to. Kung bibili niyo to, eh, may presyo. Teka muna. Ayan natin, tingnan natin mga laman nito. Ang ganda. May mga salaysay. Oh. Piyesta ng Quiapo. Yan. Maganda yung mga pictures sa loob. Makikita nyo paano na mo. Si Lola Tinding nandito. Tsaka si Nanay Tess. Ayan, oh. Oh, mga buhay ng tao sa Quiapo. Ayan. Si Lola Tinding nandito. Ayan, oh. Si Lola Tinding, mamin. Ayan. Okay. O, itong istorya ng librong to. Anyway, maraming, ayan. Si Mang Narsing, tatay ni Mokang, nandito rin. Nakita nyo, no? Ayan. Maraming istorya to, mga buhay ng... May lechon din ako nakita rito eh. Anyway, may lechon ako nakita rito. Ayan. Ito na yata yung lechon. Ayan, mga buhay ng Quiapo. May mga isinasalaysay na istorya rito. Yun o, lechon. Wow, lechon, mamen! Ito nyo na, oh, may lechon, di ba? Okay, ito yung nakatago pa sa market to, hindi pa inilalabas, pero binalag ko lang. Eh baka bawal, kaya personal copy ko lang to. At least nahawakan ko na tong librong to bago kumalat, ano. Historical para sa mahal na Nazareno. Sa lahat ng nananampalataya, ito may libro po tayo dito. Mga gustong umorder, PM nyo na lang ako. Thank you for watching. Piyesta ng Quiapo, aklat ng Piyesta ng Quiapo. Istorya sa Quiapo ito. Iaalok ko nga kay Coco Martin to. Baka mabili niya to. Sayang eh, no? Ganda, no?